Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang D F A at P N P na makipag-ugnayan sa mga embahada sa ibang bansa para matunton si dating Congressman Zaldy Co.
Kasunod yan ng anunsyo ng Pangulo na kanselado na ang Philippine passport ni Co. Gayunman, naunang binanggit ng D I L G na dalawa ang pasaporte nito.
Giit naman ng abogado ni Co, wala pa silang natatanggap na impormasyon ukol sa nakanselang passport. Nakatutok si Mariz Umali.
Maibabalita ko po sa inyo na ang passport po ni Zaldy Co ay kanselado na.
Yan ang anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay kay dating Congressman Zaldy Co, isa sa itinuturong sangkot sa anomalya sa mga flood control project at budget insertion. May pinag-utos din ng Pangulo.
Kaya ininstructionan ko na ang Department of Foreign Affairs, pati ang P N P, na makipag-ugnayan sa ating mga embassy sa iba't ibang bansa para tiyakin na hindi maaring magtago itong ating hinahabol na magtago doon sa kanilang bansa, at kung sakali man ay siya'y pupunta ron ay uh, i-report sa atin para naman ay maibalik natin siya dito sa Pilipinas.
Sa huling impormasyon ng D I L G, nasa Portugal umano nagtatago si Co na noong Hunyo pa umalis ng bansa para raw magpagamot bago pa umusad ang mga investigasyon ukol sa flood control projects.
Pero nauna na ring ibinalita ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na may dalawang passport na hawak si Co. Bukod sa kanyang Philippine passport, ay mayroon din daw siyang Portuguese passport. Kaya ang tanong, mapapauwi nga ba talaga si Co sa bansa para mapanagot sa umano'y pagkakasala?
Sa isang pahayag, sinabi ng abogado ni Co na si Attorney Roy Rondain na wala siyang natanggap na impormasyon kaugnay sa pagkansela ng pasaporte ng kliyente. Ang tanging natanggap pa lang daw niya ay ang mosyon ng Ombudsman na inihain sa fifth Division ng Sandiganbayan para kanselahin ang kanyang pasaporte. May limang araw pa raw sila mula ngayon para magsumite ng kanilang oposisyon. Naniniwala rin si Attorney Rondain na hindi pa raw nakakapagpasya ang fifth Division na kanselahin ito hanggat may oras pa siya para umapela. Bukod kay Co, binanggit din ni Pangulong Marcos sa kanyang video message ang pagsuko ng contractor na si Sarah Discaya. Matatanda ang inunahan na ni Discaya ang nakaambang warrant of arrest laban sa kanya at boluntaryong sumuko sa N B I kahapon.
Inaantay ang formal ng paglabas ng kanyang warrant of arrest. Kaya't na nakikita po natin, uh, maganda naman ang takbo ng proseso at yung ating mga hinihilaang na kasama dito sa ganitong klaseng sindikato ay haharap sa hustisya.
Pangako pa ng Pangulo.
Asahan po ninyo na patuloy pa rin ang ating investigasyon, patuloy pa rin ang ating pagpila ng mga kaso upang tiyakin na ang mga guilty dito sa ganitong klaseng iskandalo ay haharap sa batas at bukod dyan ay maibalik ang ninakaw na pera sa taong bayan.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali, nakatutok, twenty-four Oras.
Bagaman nauna nang inanunsyo, alas singko ng hapon lang kanina nang makansela ang Philippine passport ni dating Congressman Zaldy Co. Ayon po sa Department of Foreign Affairs, pinroseso ang pagkansela ngayong araw alas singko ng hapon. Isinagawa ito alinsunod sa resolusyong ibinaba ng Sandiganbayan at alinsunod sa utos mismo ni Pangulong Bongbong Marcos.
Naghain ng kontra salaysay si dating Senador Bong Revilla sa Department of Justice kaugnay sa reklamong kumickback umano siya sa flood control project sa Bulacan. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Nag-file ng counter-affidavit si dating Senador Bong Revilla sa Department of Justice sa reklamo laban sa kanya kaugnay sa alegasyong nagbulsa umano siya ng milyong-milyong kickback mula sa flood control project sa Bulacan. Sinamahan siya ng kanyang mga abogado. Ang reklamo kay Revilla ay kaugnay sa proyekto sa Bulacan na kinasangkutan din ng Sims Construction. Tumangging magsalita sa media si Revilla. Pero ayon sa tagapagsalita ni Revilla, nagsumite rin ito ng ebidensya para pabulaanan ang akusasyon laban sa kanya.
Nagsumite si Mister Revilla ng mga ebidensya na magpapatunay na lahat ng nilalaman ng mga alegasyon, akusasyon at reklamo laban sa kanya ay pawang kasinungalingan at kasinungalingan lamang. Umaasa si Mister Revilla na magiging patas ang Department of Justice at titignan niya ang ebidensya at hindi na paaabutin ang reklamong ito sa korte.
Pagkaalis ni Revilla, dumating naman si former D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, isa sa tinatawag na whistleblower ng D O J. Matatandaang si Bernardo ang nagsabi na personal siyang naghatid ng kahon-kahong pera kay Revilla sa bahay nito sa Cavite noong twenty twenty-four na nagkakahalaga ng one hundred twenty-five million pesos. Bukod dito, naghatid din umano si Bernardo ng two hundred fifty million pesos sa bahay din ni Revilla bago magsimula ang kampanya para sa twenty twenty-five elections. Hindi nagpaunlak ng panayam si Bernardo. Dati nang itinanggi ni Revilla ang mga bintang ni Bernardo. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok twenty-four Oras.
Gaya ni Sarah Discaya, sumuko na rin sa N B I ang walong opisyal ng D P W H Davao Occidental na isinasangkot sa umano'y isang ghost flood control project sa probinsya. May idiniin naman ang kampo ni Discaya kaugnay ng kusang pagsuko nito. At nakatutok si John Consulta.
Sa tanggapan ng N B I, nagpalipas ng magdamag ang kontratistang si Sarah Discaya. Kusang loob itong sumuko sa N B I bago pa ilabas ng korte ang kanyang warrant of arrest para sa kasong malversation at graft. Kaugnay ito ng umano'y Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental na proyekto ng kanyang kumpanyang Saint Timothy Construction Corporation. Pero pagdidiin ng kanyang tagapagsalita, ang pagsuko ay hindi pag-amin sa mga ibinibintang sa kanya.
Hindi naman po admission of guilt kasi korte lang po ang uh, magtatakda talaga ng guilt ng uh, isang akusado o respondent sa isang kaso po.
Opo.
Sumuko po siya dahil uh, alam niya na malinis ang kanyang konsensya at kaya niyang harapin ang uh, anumang legal na proseso uh, patungkol dito sa kasong isinampa sa kanila dito sa Digos sa R T C po.
Giit pa ng kampo ni Discaya, walang ghost project sa Digos, Davao del Sur. Patunay raw dito ang mga litrato na kanilang iniligay sa isinumiteng counter affidavit.
Yung project na yan, tapos po yan. Actually, nakuha yan ng Saint Timothy nung year twenty twenty-two pa.
Opo.
Okay? Nagkaroon po ng construction agad. Ang problema po, nagkaroon ng mga pagbaha rin doon sa mga lugar na yon. Nasira, ni-repair, naka, na, nagka, nasalanta na naman ng bagyo, nasira, ni-repair ulit. Last month, nakumpleto na po yan, sir.
Opo.
Nakumpleto na po yan base po sa mga dokumentong uh, ibinigay ng mga public respondents coming from uh, D P W H Davao Occidental.
Mhm.
Bukod kay Discaya, inanunsyo ni N B I Director Lito Magno na sumuko na rin ang walo pang Davao Occidental D P W H officials sa N B I Southeastern Mindanao Regional Office. Sabi ng N B I, gumawa ng letters of voluntary surrender ang walo at nagpasailalim sa kustodiya ng N B I para harapin ang legal na proseso. Nauna rito, sumuko rin kahapon sa Pasig City Police ang pamangkin ni Discaya na si Maria Roma Angeline Rimando na isa sa mga opisyal ng Saint Timothy Construction. Ang asawa naman ni Sara na si Curlee Discaya, kasalukuyang nakadetine pa rin sa Senado. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok twenty-four oras.
Ikinatuwa ng chairman ng Independent Commission for Infrastructure ang pagbibigay prioridad ng Pangulo sa pagsasabatas ng isang komisyong papalit sa I C I. Nakatutok si Joseph Morong.
Sa gitna ng batikos ng kawalan ng kapangyarihan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I para sa paghahabol ng mga nangurakot sa pondo ng bayan, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbibigay prioridad sa pagpasa ng Independent People's Commission Act. Magandang balita raw ito ayon kay I C I Chairman Andres Reyes Junior You read
That's good news. Improvement of the former commission.
With more powers.
Sa mga panukalang batas sa Senado at Kamara, ilan sa mga kapangyarihang ilalagay sa bubuuing komisyon ay ang kapangyarihang mag-contempt o magparusa sa mga hindi susunod sa mga legal na utos. Maghain ng mga reklamo sa mga opisyal at taga-gobyerno na haharang sa investigasyon. Sa utos ng korte ay mag-sequester o bumawi ng mga ari-arian ng mga sangkot sa maanomalyang flood control project at kanilang mga kamag-anak. Mag-issue ng mga freeze order na sa ngayon ay kapangyarihan ng Court of Appeals. Handa naman raw ang Senado kung questionin na dinodoble ng mga panukalang komisyon ang kasalukuyang mandato ng Ombudsman o Department of Justice.
Ang Ombudsman ay isang uh, nakasaad sa saligang batas. Ito naman ay creation of law. Uh, so ito ang pagkakaiba nito. Uh, matututukan talaga itong problema ng infrastructure uh, at pag-iimbestiga rito. Uh, so yun ang kaibahan.
May kumpiyansa pa naman daw ang Malacanang sa I C I kahit pa pinapauna na o pinapaprioritize ng Pangulo ang pagbubuo ng Independent People's Commission o I P C.
Yes, still. Wala pa naman po yung batas eh. At uh, tiwala po ang Pangulo sa mga ginagawa po ng I C I.
Tungkol naman sa pagsuko ni Sarah Discaya at pagkansela ng passport ni dating House Appropriations Committee Zaldy Co na umano'y sangkot sa anomalya.
We're being blessed by God.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four Oras.
Sinampahan na ng kasong kriminal ang may-ari ng kontrobersyal na proyektong Monterrazas de Cebu na sinisi noon sa pagbaha sa Cebu City. Sa investigasyon kasi ng Department of Environment and Natural Resources, nakitang nalabag ang Revised Forestry Code nang makitang mangilan-ngilan na lang ang natirang mga puno sa project site sa gilid ng bundok. Nakatutok si Chino Gaston.
Dahil umano sa pagputol ng mga puno sa Monterrazas Project sa Cebu City, sinampahan ng D E N R nitong atres ng Disyembre ang developer ng proyekto dahil sa paglabag sa P D seven eight oh five o Revised Forestry Code.
For the uh, Monterrazas case, uh, we already filed a criminal case uh, on December third, uh, twenty twenty-five for violation of Section seventy-seven of uh, Presidential Decree Number seven oh five or the revised uh, Forestry Code against the corporation.
Naging kontrobersyal ang high-end residential project sa gilid ng bundok na ginawang ala rice terraces. Nang nakaranas kasi ng matinding pagbaha sa Cebu City noong Nobyembre dahil sa Bagyong Tino, isa ito sa sinisi ng mga residente na sanhi ng pagbaha. Sa investigasyon ng D E N R, napag-alamang iilang puno na lang ang natira sa lugar.
We have evidence that we have gathered, we have uh, satellite imagery, and then we had uh, an inventory conducted in twenty twenty-two of, uh, I think there was, if I'm not mistaken, there was an intention to apply for something because a, a uh, inventory was conducted in twenty twenty-two, which identified seven hundred forty-five trees, and Last we checked, I mean, when we checked uh, recently, where there were only eleven uh, trees left.
Sinusubukan ng G M A News na makuha ang pahayag ng Mont Property Group na nagmamay-ari ng proyekto. Pero sa isang pahayag, dati na nilang itinanggi na nagputol sila ng puno. Mga shrub at secondary undergrowth lang daw ang kanilang tinanggal na naaayon sa kanilang Environmental Compliance Certificate. Dati nang itinanggi ng kumpanya ang mga paratang at sinabing nakadisenyo rin daw ang proyekto na mag-ipon ng tubig ulan sa pamamagitan ng mga retention ponds at iba pang istruktura tuwing umuulan. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston nakatutok, twenty-four Oras.